Ang piso mo, milyones daw ang kapalit kung totoo.
Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to OMGTV channel. Magandang araw sa ating mga followers sa Facebook at sa subscriber natin dito sa OMGTV channel. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Okay? So doon sa mga 1 piso Big Jose Rizal, kung narinig nyo ang aking video doon sa Reels or napanood nyo yung sinabi ni Ma'am Jessica Soho na
Ang piso mo, milyones daw ang kapalit kung totoo.
ang piso mo ay 1 million ang kapalit. Yan ay kung totoo. So sa dami ng mga tao mga kabarya na nakapanood sa Reels na yon at doon sa sinabi ni Ma'am Jessica, hindi pa rin nila alam kung ano talaga yung piso na hinahanap. So maraming nagpakita sa atin ng kanilang mga piso, ngunit mga common piso yung kanilang pinapakita. So sa ngayon, panoorin nyo lamang ang video hanggang sa dulo at ipapakita ko dito sa inyo kung ano talaga ang piso na hinahanap ni Ma'am Jessica doon sa kanyang video. At doon sa Reels natin, kung ano talaga ang piso na ating hinahanap. Okay? So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa OMGTV channel, maganda na mag-subscribe ka mga kabarya para lagi kang ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Sa Facebook, sa page ko, sa Coincidence. So, sana mag-follow para laging makapanood sa mga bagong video na ma-upload natin. Okay? So, bago ko sasabihin kung anong piso yung hinahanap dito mga kabarya, ay may hinahanap din ako dito na iba pang mga barya tulad ng 25 centavos na matagal ko na talagang hinahanap na hindi pa na tagpuan hanggang sa ngayon. Okay? So, dito sa BSP series na 25 centavos, ang aking mga binibili dito mga kabarya ay yung mga low mintage at saka mga hard to find. So halimbawa itong year 2003 ay isa din sa ating mga hinahanap mga kabarya na 25 centavos. So ang presyo nito ay nagmula sa 5 piso pataas ang isang piraso. So dito naman sa year 2005 Ito ay semi hard to find, 1.2% ang frequency. So isa din to sa ating mga binibili. At 2006. So ito yung 2006 na sinasabi ko mga kabarya na tagal-tagal ko nang naghanap. Hanggang sa ngayon ay hindi ko pa natagpuan. Ang presyo nito ay nagmula sa 300 pesos pataas ang kanyang presyo. Pag pataas, ibig sabihin, aabot yan sa 1,000 pesos or lagpas pa sa 1,000 pesos ang kanyang presyo. At meron naman tayong hinahanap sa 2007. Ito yung larger ang text on obverse at small text naman ang kanyang reverse. So ito ay nagmula sa 10 pesos ang isang piraso pataas. Okay? So 2008 na 25 centavos ay hard to find. So isa din yan sa ating mga hinahanap. Then meron din tayong mga hinahanap mga kabarya na 25 centimos na NGC. So halimbawa yung 2017 NGC 25 centimos. So isa din yan sa mga hinahanap mga kabarya. At ang presyo niyan ay nagmula sa 300 pataas or abot pa sa 1,000 or baka lagpas pa sa 1,000 ang kanyang presyo. Okay? So marami din ang gustong magbenta sa atin ng mga non-magnetic na 25 centimo. Itong nagmula sa 1995 hanggang 2003. So ang non-magnetic mga kabarya ay lahat sila common. Sinasabi natin common dito kasi napakarami ang kanilang mintage. Pero kung meron kayong bagong-bago na mga 25 centimo dito sa non-magnetic series ay pwede nating bilhin yan. Ngunit nga sa halagang medyo mababa lamang kasi nga common. So ang mahal dito mga kabarya, yun lamang mga hard to find na nabanggit natin. Una-una is 2003 semi hard to find, 2005 hard to find, and 2006 ang pinaka hard to find. Then meron din 2007 at saka 2008. So yan lamang yung mga hard to find na pwede nating bilhin dito sa BSP series na 25 centimo. At meron naman tayong semi hard to find na binibili sa NGC. Yun ay ang year 2017. So ang year 2017 ay napakarami ang mintage, ngunit sa Ilan lamang yung nakatago ng mga ganong klaseng barya. Kaya medyo mahirap na hanapin sa ngayon yung mga 25 centimos na NGC 2017. Okay? So ngayon mga kabarya, ang sinasabi kong 1 piso Big Jose Rizal na sinasabi sa video ni Ma'am Jessica Soho na nakaharap sa kaliwa ang mukha ni Rizal na nakaharap sa kaliwa at posible na bibilhin ng 1 million ang kanyang presyo. Sa mga video ko mga kabarya dito sa YouTube at saka video ko din sa Facebook ay marami akong mga video doon na sinasabi ko talaga kung ano yung pisong hinahanap dito sa video. So ang pisong yon ay hindi year 1974 at hindi naman siya year 1972. Ngunit sa 1972 ay may binibili tayo mga kabarya yung mga 1 piso na maganda pa ang kondisyon. So halimbawa meron siyang extremely fine condition hanggang sa uncirculated ay bibili natin yan. Sa 1974 naman meron tayong proof version na 1 piso Big Jose Rizal na binibili sa 2,000 pesos ang maximum price niya. At meron namang mga special mintage tulad ng special uncirculated na binibili din. Kung maganda pa ang kondisyon ay pwede nyo maibenta yung mga barya na 1 piso Big Jose Rizal sa halagang collector price niya ay nagsimula lamang sa 5 piso pataas ang kanyang value. So kaya nga kung marami kang piso na Big Jose Rizal na gusto mong ibenta, i-message lamang sa baba nating video para ating pag-usapan ang presyo. Okay? So doon sa hinahanap namin na 1 piso Big Jose Rizal mga kabarya na sinasabi sa video ni Ma'am Jessica na baka mabinta sa 1 million ang isang piraso. So doon sa video ko ay bibilhin ko din ito ng 50,000 pataas. So umabot nga ako doon sa 100,000 ang isang piraso. So ang baryang yon ay 1971 na ang likuran ay Noli Me Tangere. So napakahirap nito hanapin mga kabarya kasi 100 piraso lamang ang ginawa sa ganitong barya. So ibig sabihin ito ay special na mintage. So Kaya hinahanap natin ito kasi isa ito sa rare na 1 piso big Jose Rizal. So hindi natin alam kung gawa ba ito ng BSP or gawa lamang ng mga grupo sa kapanahunan sa mga ninuno, no? Noon sa mga national hero nating mga ninuno. Okay? So kung meron kayo, ipakita lamang sa baba ng ating video or i-message sa ating Facebook page, Coincidence, or direct to Messenger para makilatis natin kung yan ba talaga yung barya na ating hinahanap. Ang 1 piso big Jose Rizal na matagal na nating hinahanap, yun ay 1971, then Noli Me Tangere ang likuran. Ayan, kung makikita nyo sa picture, nasa video. So meron akong nasave na mga picture nito mga kabarya. Ay ganito ang mukha ng 1 piso big Jose Rizal 1971. Ang harapan ay si Jose Rizal nakaharap sa kaliwa. Ang likuran namang bahagi ay Noli Me Tangere na libro ni Jose Rizal. Okay? So dito lang muna at maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan ang OMGTV channel. Doon sa hindi pa naka-subscribe, mag-subscribe kayo para lagi kayong ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Okay? Magandang araw sa lahat and God bless.